Chik, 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 chik.
Oh, papasukin na yung mga yan.
Judge, hindi ikaw.
It's time. Hapon na.
Uwi na, uwi na. Uwi na, uwi na, bibi. Uwi na, uwi na, uwi na. Uwi na. Chik, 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 chik. Uwi na, uwi na. Chik, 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 chik. Uwi na. Uwi na, bebe. Chik, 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 chik.
Sige. Marami namang kakalkalin dyan sa loob. Eh, binigyan namin sila ng makakalkal.
Pag, mapagdidiskitahan.
<laughs> Saka mga damo na pwedeng mapika-pika. Ganyan din sa kabila. Oh, meron din damo. Oh, ano, kamusta?
Naglilimlim na talaga siya, hindi na siya bumababa.
Hindi na.
one hundred percent. Meron na tayong bibi sa susunod na buwan. Maliliit na bibi.
Hello. Kamusta ka naman dyan?
Sino nandyan sa loob?
Siya lang.
Si Barbie?
Oo. Barbie, kasi baryo na Bibi.
Oo. Tsaka si Bebu. May mga mangga na.
Kapag gabi, tinataob ko na yung isa. Kasi gabi naman na eh. Pag gabi na eh. Pag hapon. Isa na lang nilalagyan ko. Yan na lang.
Busy sila doon. Yun si Bebu.
Tapos ito.
Si Bibo.
Tatapon.
Bibo. I-drain mo lang.
Mm-mm.
Yung katas.
Ang dami pa ng kanin eh. Mm.
Kakainin pa rin naman nila yan eh.
Mm. Tapos tutubigan ko ulit. Kasi gusto nila yung inaano eh. Yung, oo.
Sinisisiran nila.
Minamunch nila yung ano, yung kanin sa tubig.
Mm-mm.
Tanggalin lang natin yung dumi. Yan ang gustong kinakain niya pag nakaganyan.
Yan. Clear na yung tubig. George, sige na. Bebu.
O sige, doon tayo. Medyo mailap yung isa naming na, na hinging babae. Binigay lang sa amin yan. Si Bebo. Mailap siya kasi sa, bu sa bukid yan eh.
Yes. Bibing bukid.
Bibing bukid.
Kaya, bibo.
Bibo dapat, bibo. Pero Bebo.
Ah, ah.
Well, sino yun? Si Kobe ba yun? Kobe.
Hindi yan si Kobe. Masyadong light.
Oh. Kobe. Ay, hindi.
Hindi yan si Kobe.
Well, hapon na, kita pa ba ako dyan?
<laughs> Yes, of course.
Medyo malungkot ang aming Bibi Village, kung napapansin nyo mga kaibigan. Kasi nga dahil sa wala kaming ganong bibi ngayon. Tatlo na lang yung bibi namin. Tinanggal na namin lahat ng mga bibi namin na dati. Nagpalit kami ng mga babae. Nagtira kami ng barako.
Mm-hmm.
Dapat dalawa yung barakong gagamitin. Kaso nawala yung isa.
Nagtampo.
Oo, nagtampo. Nagpunta lang kami. Nagnamasyal lang kami. Pagbalik namin, wala na isa. Ayan, kumakain na ulit si George. Ma.
Hmm.
Mahiyain siya.
Gusto niya ganyan, yan. Masarap, nasasarapan siya pag ganyan eh. Kaya ayan, malungkot ang aming Bibi Village. Pero hindi magtatagal. Mga isang buwan lang, magiging masaya na naman to dahil meron, meron nilulukuban. Meron nililimliman si Barbie.
Barbie.
Hindi ko na nabilang yung itlog eh. Bigla siya naglimlim eh.
Oo.
Tapos, mahirap bilangin dahil hindi siya umaalis dyan.
Mm.
Pa, ano lang, pag walang tao, tsaka lang siya umaalis. Pag may tao, bumabalik agad siya. Parang masyado siyang protective dun sa mga itlog niya.
Aro?
Kaya hindi namin mabilang kung ilan yung nililimliman niya. Ngayon, sa, sa pag-aalaga namin ng bibi, no, matatawag ko na yung sarili ko na marami na akong experience sa, sa tagal ko nag-aalaga ng bibi. Mahirap ang maraming inahin kung hindi ka full-time, kung meron kang trabaho.
Mm.
Kung meron kang trabaho na regular na trabaho, mahirapan ka. Ngayon, nas nasubukan namin yung limang inahin. Napakarami namin mga sisiw, hindi namin ganong mabigyan ng atensyon kasi may trabaho kami. Tapos, umaga lang, tsaka hapon kami nandito, yung buong umaga, wala kami.
Tapos hindi pa mabuksan diyan.
Oo, hindi, hindi namin mabuksan to dahil may palay. Hindi katulad dati, matagal silang hindi naglagay ng palay dyan.
Oo.
Nakakawala yung mga alaga. Tapos, lumubog. Kung mapapanood nyo sa mga una naming video, doon makikita nyo napakarami naming bibi. Sa mga hindi nag, mga bago namin mga tagapanood, uh, baka gusto nyo pong panoorin yung mga una namin mga video, masaya, masaya mga video. Merong bumaha dito. Grabe, hanggang bewang.
<chuckles> Oo.
Oo, oh, dito. Actually, first time na nangyari dito sa amin yun. Bumabaha man dito, hanggang dito lang sa gilid.
Oo.
Hindi na umabot dito sa taas. Pero last time, hindi ko alam bakit napakalakas ng mga ulan na yun.
At hindi pa bagyo yun, walang bagyo yun.
Oo, walang bagyo yun.
Ulan lang talaga.
Ulan-ulan lang. Tapos, ginawa ko yung mga kulungan ng bibi. Nilagyan ko ng parang stage para meron silang tungtungan. Pero sa sobrang dami nila, siksikan sila. Mga marami akong namatay na mga ducklings. As in, marami. Nasa mga forty na ducklings ang namatay.
Mm.
Ang dami naming bibidaan nung nakaraan. Nakaraang season lang. Kailan lang? Last year lang. Tapos natuto na ako. Kasi dati nag-aalaga kami, dalawang inahin, isang barako. Yun lang, napaka, yun lang ang pinaka maisasuggest ko sa mga gustong mag-backyard na may trabaho, na parang side side uh, libangan lang nila or gusto nila kumakain ng mga alaga nila, yung pagluluto sila ng alaga nila or binebenta nila yung mangilan-ngilan or pinamimigay.
Side la side hobby.
Basta dalawang inahin, Pwedeng pwede. Napaka, napaka convenient. Pero pag dumami na sa dalawang inahin, tatlo, apat, medyo umi-effort ka na. Hindi mo na alam kung saan ka kukuha ng ipapakain sa kanila.
Mm.
Pwedeng feeds kung may pera ka.
Kung wala.
Pero kung budget lang, na katulad ng mga ordinary mga backyard raiser na katulad namin or katulad ninyo, mahirap. Mahirap mag-source ng pwede nilang alternative na kainin. Lalo na kapag wala kang oras. Yun ang kalaban mo, yung oras.
Mm.
Di bali sana kapag Sabado-Linggo, kapag Sabado-Linggo, kaya naming mag-harvest ng Madre de Agua, ng ipil-ipil, malunggay, kangkong.
Ipil. Mm.
Nakakahingi kami ng sapal ng niyog, nakakabili kami ng darak. Pero kapag panahon na yung weekdays na may, may pasok, wala, puro pure feeds lang talaga. Minsan kanin, yung mga nahihinging kanin, halo ng feeds.
Mm.
Yun ang pwede mo lang i- i-source kasi yun lang ang kaya ng oras mo. Di katulad ng baga, housewife ka. Yun, pwede pwede yun. Kaya-kaya mong isingit yun. Pero, suggest ko pa rin, wag mong papadamihan sa sa maximum na yung tatlo kung kung ikay beginner na gusto mo talaga ng full-time B B, pag-aalaga ng B B, tatlong inahin. Siguro kayang-kaya mo yun. Pero kung gusto mong convenient lang, dalawa. Pag isa naman, malungkot tapos may meron siyang gap.
Malungkot.
Kasi pag naglimlim yan, yung barako mo walang kasama.
Mm. Mm.
Oh, so, tapos uh, lalabas yung inahin, mag, mag-aakay ng inahin niya, medyo matagal. Bago siya mag-itlog ulit, medyo matatagal yung mga gap. Pero pag dalawang inahin, parang naghahagdan-hagdan lang yung alaga mo. Habang meron kang niluluto at binebenta, meron ka naman pinapalaking mga sisiw. Parang ganun. Hindi ka nawawala ng libangan. Dalawang inahin, the best.
Mm.
More than that, disaster. <laughs> Ganyan po ang experience namin.
Disaster na kuno, George.
Mm. Well, yun ang, yun ang experience namin sa mga gusto mag-alaga ng bibi. Dalawang inahin. Perfect na perfect. Walang hassle ang pag-aalaga ng dalawang inahin. Parang side ano mo lang sila. Side project. No? Kapag more than two, ihanda mo na yung budget mo, ihanda mo na rin yung sarili mo, mamumroblema ka na sa sakit, sa pakain, at saka sa attention sa kanila.
Main project na. Sa patubig.
At kailangan mo ng malaking pwesto kapag marami sila.
Oo.
Etong pwesto namin na to, yan, tamang-tama yan sa dalawang inahin.
Akala ko malaki na.
Napakaluwag na niyan. Yan, ideal na yan sa isang isang pamilyang bibi. Dalawang inahin, isang barako. Kahit mag-anak yan ng ano, ng let's say fifteen, oh, fourteen, fifteen.
Katorse, katorse.
Kapag na-dispose mo na yon, na-benta mo na or naluto mo na, meron ka na naman meron ka na naman mga season na pinapalaki. So parang ano lang, parang page lang. Oh, next page, next page, parang ganun. Di katulad nung natataranta ka kung anong ipapakain mo, sobrang dami.
Mm.
Lalo na kapag, kapag may sisiw ka, meron kang sisiw, meron kang malalaki, pag pinagsama mo, nagbubulihan, ubos-ubos sa mga balahibo, marami kang maengkwentrong mga problema kapag marami yung mga bibi mo. Di katulad ng konting bibi mo, parang happy sila. Hindi sila nagbubulihan kasi mara- mal- malawak ang ano nila eh, space nila.
Marami silang pagdidiskitahan.
Oo, pero pag siksikan, naku po, sila-sila magdidiskitahan.
Yes.
Mag-uubusan sila ng balahibo, magiging mahina sila sa panahon dahil sa wala silang cover sa katawan. At meron pang mga napipilay dyan, nababalian ng, madalas yun, nababalian ng paa.
Mm-mm.
Marami na kami na gano'n na mga bibi na, na maliliit, nababalian ng paa dahil overcrowded.
Naaapakan.
Hmm. Well, yan po ang aming uh, B B update kung bakit uh, medyo malungkot ang B B Village dahil nga sa naglilimlim yung isa naming inahin at dalawa lang yung nandito.
<laughs>
Sa mga laging sumusubaybay sa amin, maraming maraming salamat. Siguro napapansin niyo yun kasi kung lagi nanonood, napapansin niyo. Siyempre, sa mga bago-bagong mga viewers namin, baka nagtataka kayo, da- bakit dalawa lang yung B B? Diba?
Tapos Bibi Village.
Oh, tapos B B Village. Yun ang istorya. Kami mag-uumpisa uh, ulit sa dalawa. This time, mana- papanatilihin na lang namin dalawa.
Mm-mm.
Mas masaya, mas kaya namin silang alagaan. Mas magiging healthy. Mas magiging happy.
Budget friendly.
Uh, happy yung pag-aalaga. Well, hanggang sa susunod na B B episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!
Hey, you judge!
Judge, ikaw yung ini-explain, naintindihan mo lahat. Ha?
<laughs>